Ganda ng dahon niya, green na green. Tamang-tama yung pag-abono namin eh. Umuulan, basang-basa yung lupa. Ang lakas ng ulan kagabi. Eksakto kasi kahapon eh. Naglilinis lang kami ng puno, tapos nag-aalis ng mga tuyong dahon. Tapos pagka kinagabihan, umulan. Ito, maglalagay na ako ng abono. Yung abono namin, Rambol Triple 14, pinaghalo ko sa urea. Isang lata na sardinas ang ilalagay ko. Tapos dito tayo sa kabila. Ayan yung dahon ng ano. Walang ano, ang ganda ng dahon ng lakatan natin. Sa kabila, pakita mo yung dahon sa kabila, yung nabunuhan natin. Okay. Ito. Ganda ng dahon niya, green na green. Lalo na pag umipikto na yung nilagay kong abono. Tapos malinis na, alis na yung mga tuyo-tuyo na dahon. Para lahat yan, yung tanim na lakatan natin ang may kinabang sa abono.